Ngayong madaling araw nga ay susunduin ko si Betchy mula sa prom niya. Ako nga lang pala yung sumundo dahil pagod na pagod na si Menggay Vloggerista ngayong araw na to. Bali dito nga sinundo si Betchy sa may Saint Dominic Academy kung saan ako nagtapos ng high school.
Pumasok.
Pumasok na nga ako ng gate at nagtanong-tanong na rin ako sa mga guard kung saan ko siya pwede sunduin. Diyos ko, ang sabi ba naman ng guard, magdire-diretso lang daw ako dyan, tapos pagkadatumbo ko daw yung kanto, kumaliwa daw ako, tapos pagkakaliwa ko, kumanan daw ako. At sinunod ko nga yung sinabi ng guard at hindi nagkakamali, dito nga siya sa pinakadulo. Kalagunan ditche, hindi man lang nagulo yung bangs. Bali, kinuha ko nga yung bag niya at yung souvenir dahil hindi siya makadala sa sobrang dami. Tapos hinahanap niya yung advisor niya para makapagpaalam na dahil uuwi na kami. Bali, nakita nga namin yung advisor niya dito sa gate at nagpaalam na rin kami kila sister. Nagmano nga kami parehas dito kay sister at kay Ma'am Bantog. Fast forward nga, nakarating na kami dito sa may sasakyan at pinasakay ko na rin siya. At bumulong nga sa akin si Betchy na nagugutom daw siya at dumaan naman kami dito sa may seven eleven. Pagpasok na pagpasok ko nga ay naghanap agad ako ng hotdog na may tinapay at ng siopaw pero wala na pala. Kaya dito tayo mauuwi ngayon sa may donut. Dumiretso na nga ako sa may kuha na ng donut para ikuha si Betchy ng mga gusto niya. Nung makuha ko na siya ng donut, ang gusto niya naman daw inumin ay Coke. Nakuha ko na nga lahat ng kailangan ay nagbayad na rin ako dito sa may cashier. Nagulat nga ako, ganun pala i-punch yung donut sa may seven eleven. Diyos ko, ngayon lang kasi ako bumili ng donut dito. Nung nakapagbayad na nga ako, ay kinuha ko na yung sukli ko at lumabas na rin ako dito sa may seven eleven. Naglakad na nga ako papunta sa sasakyan at nung makapasok ako ay inabot ko na rin to kay Betchy. Fast forward nga, nakauwi na ako sa bahay at sinarado ko na rin tong gate namin. Diyos ko, kapagod yata ng Betchy. Pagkapasok na pagkapasok niya, humiga na agad siya. Fast forward nga, kinabukasan ay magpapaka-engineer naman ako. Bali, bumili kasi kami ng electric pan ni Menggay Vloggerista para sa may garahe namin. In-unbox ko na nga yung electric pan tapos sinubukan ko ng sukatin kung saan ko ilalagay ito. Diyos ko, baka kasi pag na-fix ko na, hindi umabot sa saksaan, bubugbugin na naman ako ni Menggay Vloggerista. Nung nasukat ko na nga ay inilagay ko na rin yung electric pan doon sa may binagbabarenahan ko kanina. Tapos kinabit ko na rin yung mga kailangan ikabit dito sa lintik na to. Diyos ko, bakit pag nagbebenta kayo ng electric pan, hindi nyo na lang buuin, pinapahirapan nyo pa yung mamimili nyo. Tapos pagkakabit ko nga ay lumabas agad si Menggay Vloggerista para utusan na naman ako. Gusto nyo bang magkapera gaya nito? Share ko lang pala sa inyo ang nilalaro namin ni Menggay Vlog. Ito pala yung Diamond Game. Napakadali lang naman mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na makikita nyo sa comment section. Tapos fifill outan nyo lang lahat ng makikita nyo at pwede na kayong mag-login.
Tapos, ka-register
Register nyo nga, marami na kayong laro makikita dito. Para naman mag-cash in, pindutin nyo lang yung plus sign na makikita nyo sa taas tapos sundin nyo lang yung instruction nila dito. Yung one hundred pesos mo nga ay pwedeng pwede mo na palaguin dito sa Diamond Game. Susubukan ko nga rin yung nilalaro ni Menggay na color game. Baka swerte din ako dito.
Sobrang dali lang naman laruin nitong color game, para ka lang nagperya pero hindi ka na kailangan lumabas. Nakshuta, kaya pala ng kadaming pera ni Menggay, sobrang dali lang nito laruin. O di ba, ang sabi ko sa inyo, sobrang dali lang laruin nito. Unang taya pa lang, panalo na ako. Ito nga sa color game ng Diamond Game, pwedeng pwede ka magtaya ng piso. Sobrang dali lang ng laro na to guys at marami pa kayong pwedeng pagpilian sa Diamond Game. Tuturuan ko na rin pala kayo kung paano mag-cash out. Pipindutin nyo lang naman yung withdraw na makikita nyo sa baba. Filatan nyo lang din naman yan at ilagay nyo lang yung GCash account nyo dyan sa baba. Kaya kung gusto nyo kumita ng sobrang dali katulad nito, mag-download na rin kayo ng Diamond Game.